Welcome to my YouTube channel, Tates TV.
Hi mga bay, ito ay karugtong lang ng aming reunion. Pagkatapos ng reunion namin kinabukasan, dumaan muna kami dito sa aming mga bahay ng tiyo kay at saka sa aking mga cousin. Pinuntahan muna namin yung mga bahay nila kasi magkalapit lang sila before kami umuwi ng San Carlos. So nagkita-kita na naman kami dito. Andito yung galing Palawan. Yung galing Cebu, nauna na sa amin.
Pwede ron iadtog.
Ito ba, ipuntahan namin yung old house ng aming lolo at lola. Yung nakatira ngayon, yung cousin ko na lang. Nung maliit pa kami dati, dito kami dali ng papa ko. Yan po. Bahay ng apo niya na ngayon. Nindot dito. Overlooking sa kwan. Mga uma. Tubo. Siguro kamaisan. Napay kabayo oh. Mao din yung balay ay. Balay sa akong lolo. Mao yung balay ni Nanay Nanay Pingping. Na, mao gid ini. Abi na ko kato. Mali pa ko. Mao din, mao din. May mangga diri mga bay oh. Dakong kay mangga. Ni makalimot diri pag makalaag mo diri kay enjoy kay mo diri sa una gamay pa. Una din sa sulod niya. Sulod sa akong balay sa akong lolo. Nausab na siya. Ay, di na mamaak day. Ang iro.
Bisig maak ba? Andi lang kong sulod. Ah, basta mo ning karaan no balay. Ay sus.
Mga bago.
Wala gini oh, mas ganahan ko kay na makahinumdum mi gagmay pa mi.
Gani.
Diri mi matulog gud. Abot na mo ah, ligrik ay mi. Ligrik ani di sa unang panon magbingka, mag ihog baboy. Ah, basta ligrik ayo.
Oh. Napsan ko din ako diri pang dako dako pa tung sa una.
Oh, Naakuan pa nimo. Pila pa edad nimo day? Asawa ka ni bulik, ha?
40.
Agam parete ka tagagmay. Ma elementary guro no. Imo ning kabayo.
La oh, amo ana.
Nimo na yung sakyan. Adto mo
Wow, ang ganda dito mga bay. May kabayo pa sila.
Kabalo ra mo sakay.
Oh, dili dili video na tong kabayo. Di ni mamatid. Dong dong kanan mo sakay ko no dong. Tanaw si Clint. Sakay ko na sa imong kabayo dong. Sige na. Sakay ba kay videohan ti ka? Pasahan ti ka ning video nimo ha. Okay, unsay pangalan sa imong kabayo? Ha? Buknoy, hello Buknoy. Ay, ay, Buknoy. Ah, ning kuan pa siya. Nagpasikat. Gisakay ko na dong. Ah, asa man kaadto sa baryo? Malit og mga mangumpra kag mga imong konsumo dis bukid. Sakay mo? Oh, sakay ka? Pwede mo sakay ni? Kabayo na. Sigpatiran ka na. Gigi kay kay oh picture video picture kay talagsa ra ni. Wala ni sa bye bye. Be. Sige, sige. Ako naman na picture ko na.
Ah, mai, mai, mai.
Gay, gay. Mo jump ka. Sige. Sige, sige. Sige. Yan. Oh. Picture ha, picture. Oh, video na siya, video.
Picture lang ako, bati mang video. Manok. <laughs> Kanding.
Patay na lang to sila, wa gid mi naka.
Indot ni sa una dere, Bermuda ko ni sa una dere.
Oh, Bermuda na dia sa una.
Kana nagdala kog balon pag lukso bitaw Bermuda pakpaka oy. Buto mo din na. Kanang balon.
Karaang mangga, mga bay. Pila ni ka years ni mangga?
50. Natukon ni si Don Eliot pa kuno, ga 8 years pa siya.
So nana ni, nana ni.
Oh,
Nga pila edad ni Ilyo drone?
50.
58 na din eh.
No, 56.
50, eh, mga bisan ta butan ta mga
55.
55 years na guro ning manggaha, mga bay.
Kabunga. Pero katong ni katuloy na bunga ni.
Og mamunga ni hindi. Kanang pulo ka peds, pulo ka sako aning puno ana dili mahurot.
Ah. Grabe no, grabe yag.
Dili. Kay dili Ang mga spray kani dili mo ni pwede pag-squirt yun.
Na mahal bang kilo sa mangga? Mangga nga tinuod yun eh.
Dili. Kanang gitawag nila na senyorita mo.
Ah, senyorita ni.
Oo. Dili madalag squirt.
Ah. Pero kung mahinog tamis.
Oo.